Balita mula sa Bicol. Matapos ang higit 6 na taong paghintay, muling magbabalik sa Disyembre 27 ang mga biyahe at ang operasyon ng Philippine National Railways na may biyahe Naga City sa Camarines Sur hanggang sa Legazpi City at Albay at vice versa. Ito ay matapos silang buwan ng paghahanda at pag-asayos ng mga daraanan at ang release ng tren sa muling itong pagbabalik operasyon. Tatahakin ng tren ang nasa higit 100 kilometrong rota kung saan ito ay magkakaroon ng apat na biyahe sa araw-araw. Magsimula ang pamasahe sa 15 pesos sa unang stasyon at 155 naman para sa naman sa hanggang sa ikahuli. Matatandaan no itong Hulyo ay bumalik ang operasyon ng PNR na sa rehiyon ng Bicol. Ngunit mula lamang ito sa Naga City hanggang sa Ligao City. Ang nasabing pagbabalik operasyon ng Naga at Legazpi ay isa lamang sa mga programang inilatag ni dating DOTRU Undersecretary Cesar Chavez na ngayon ay Undersecretary for Strategic Communication at ni PNR General Manager Jeremy Regino na ngayon ay Undersecretary naman for Rails ng Department of Transportation. Para sa MBC Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Mindanao. Sa nalalabing panahon ng Simbang Gabi sa bahaging ito ng Mindanao, patuloy na naka-heightened alert ang otoridad upang masigurong hindi na masundan pa ang naganap na First Novena mass bombing sa MSU Marawi. Sa bahagi ng Central at South Central Mindanao, nakatutok ang Joint Task Force Talakudong sa lungsod ng Tacurong City, Sultan Kudarat Province at sa iba pang bahaging sakop nito upang bantayan ang natitirang panahon ng Simbang Gabi na magtatapos sa 24 nitong Disyembre. Sa impormasyon mula sa 1st Mechanized Infantry Brigade Armor Division, Philippine Army Information Team, nakapokus umano sila sa mga simbahan sa bahagi ng Soccsksargen Region, Sultan Kudarat, South Cotabato at Sarangani Provinces. Ang Simbang Gabi na isa sa pinakamahaba at isa sa pinakamahalagang religious celebration sa Pilipinas, dito sa bahagi ng Mindanao, ito ay nirerespeto ng lahat ng relihiyon, kabilang na ang relihiyong Islam. Ang tanging banta lamang umano dito ayon sa AFP ay ang ilang armadong grupo na inadapt ang radikal na paniniwala ng mga terorista. Mula sa kaunanahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Baguio City, sinampa ng kasong kriminal at administratibo sa Office of the Ombudsman ni Baguio City Councilor Mylene Yaranon si Mayor Benjie Magalong. Dahil ito sa paglabag sa Section 3 ng Republic Act 3019 at grave misconduct, grave abuse of authority, at prejudicial to the best interest of the service at Section 4 ng Republic Act 6713. May kaugnay nito sa pagbili ng city government ng isang lupa na nagkakahalaga ng 95,377,000 pesos sa Topinao Tuba, Benguet. Sa 19 na pahinang affidavit complaint ni Councilor Yaranon, sinabi niya na pumasok umano si Magalong sa isang transaksyon sa isang pribadong individual na si William Tan para bilhin ng lungsod ang inalok nitong lupa sa Tuba, Benguet. Anya, walang pinagtibay na ordinansa ang Baguio Council na nagpapahintulot sa alkalde na ipatupad ang deed of absolute sale. Subalit itinuloy pa rin ito ng alkalde. Sinabi ni Yaranon na maituturing itong grave abuse of authority at kailangan siyang masampa ng kaso. Binigyan din ni Yaranon na bago siya sana binili ang lote sa Tupinao ay sumailalim muna sa feasibility study para makahanap ng mas magandang lote pabor sa City Government of Baguio. Ngunit ngayon nabili na ng City Government, lumilitaw na mayroon pala itong lis pendens annotation sapagkat agricultural ang land classification nito at kailangan pa mag-apply ang lungsod para ma-convert para sa residential area na akma sa hangad ng city government na gawing housing project. Wala itong maayos na access road patungo sa lote at kailangan pa ng 100 million pesos. Sinabi ni Yaranon, nangangahulugan na din na dehado ang City Government of Baguio. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Na-delay ang paglipad ng Cebu Pacific Flight 5J460 mula Iloilo International Airport papuntang NAIA dahil sa bomb joke. Ayon sa source, nasa loob na ng eroplano ang mga pasahero nang may isang lalaki na nag-joke sa flight attendant na may bomba sa kanyang bagahe. Dahil dito, pinababa ang lahat ng pasahero dala ang kanilang hand-carry luggage. 9:25 ng gabi, December 21, ang flight schedule ng eroplano ngunit na-delay dahil nagsagawa pa ng checking ang airport police kasama ang K9 at Explosive and Ordnance Disposal. Pinayagan lang na makalipad ang eroplano nang na-clear ng mga autoridad. Dinala naman sa police station sa bayan ng Cabatuan, Iloilo ang pasahero na gumawa ng bomb joke at ang kanyang kasama. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito si Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.